Alam mo, ang dami mong dahilan. Anong wala kang cash? Eh, nakita ko nga dyan sa bag mo, ang dami-dami mong cash.
Huh? Ano ka nagsasabi mo?
Victoria, pwede ba tama na nga yan? Alam mo, napapansin na lang namin palagi. Lagi ka na nagdadahilan, lalong-lalo na pag may bayarin. Samantalang nakita namin dyan sa bag mo, meron kang withdrawal slip tsaka diamond ng pera.
Alam mo, kung wala kang balak mag-ambag, sana hindi ka sumama sa trip na to. Dapat maging patas ka. Dapat lahat tayo dito may ambag. Magkano po?
Ah, 600.
600 daw yung pamasahe. Bali, tig to 200 tayo.
200. Wait lang. Ah. Oh, ito yung bag ko.
Di, 200 daw.
Ay, be, wala akong cash eh.
Ah, ah, ganito na lang. Bigyan na lang namin sa'yo yung 400 tapos bank transfer mo na lang kay Kuya Uy.
Ah, wala din akong data.
Ah, ah, sige, abunuhan muna namin. Basta may tig 100 kami sa'yo, ah.
Ah, sige, salamat, be.
Wala ito, ba? Ay, B, may malapit na ATM machine dun, oh. Gusto mo, samahan kita mag-withdraw para di ka nahihirapan na wala kang cash.
Ah, ano na lang, ako na lang. Hintayin niyo na lang ako, sige.
Sige, tayo ka na lang namin sa gate.
Hmm.
Tara, tayo natin sa gate.
Eh, sobrang makakalimutin ba talaga yung si Vic?
Hmm.
Kahit sa office, eh, kapag kakain tayo ng lunch, lagi na lang walang dalang pera.
Ewan ko ba dyan? Kung makakalimutin o nananadya lang. Alam mo ba, di ba pag uwian, lagi kami sabay niyan umuwi. Tapos kapag magbabayad na kami sa jeep, lagi na lang siyang walang barya. Grabe kasi, minsan tatlong beses, sunod-sunod na araw, wala siyang barya. Ako yung nag-aabono. Siyempre, kahit sabihin mo 20-20 lang yun, kapag umabot ng isang linggo, isang daan din yun. Hindi ko nga alam kung tama na siya yung sinama natin dito sa bakasyon eh.
Hmm. Well, dito natin malalaman kung talaga bang makakalimutin yung nanadya.
Ay, guys! Naku, offline yung ATM. Hindi tuloy ako maka-withdraw. Kakaasar. Ano, kayo na lang muna. Pagdating naman natin sa Manila, magwi-withdraw ako agad. Ano, tara na?
Tara, pasok na lang tayo.
Uy, excited na ako! Deserve natin tong quick vacation. Uy, guys! Order tayong food.
Kala ko ba, mamimili na lang tayo sa palengke, tapos magluluto para tipid.
Ano ba naman yan? Kaya nga tayo nagbakasyon para magpahinga eh. Hindi para magluto.
Hmm, sabagay. Sige, ako na ang order online na.
Oh.
Gusto mo? Ano, order mo.
Ah, Vic, meron kami siguro 500 dyan, no?
Um, mm.
Ah, sige, mamaya na pagdating ng rider. Antay ko na sa labas, ah.
Sige. Kaya. Kasi Ian. Malapit na daw yung rider.
Wala.
Sakto, gutom na ako.
Wala, B, Friday pa lang ngayon. May kailangan akong tawagan, ah. Teka lang.
Oh. Eh, Nasa si Vic? Kailangan ko yung 500 niya, dyan na yung rider.
Nakausapin lang daw. Ah, check ko na lang sa bag niya. Oh my God. Walang cash ni Victoria.
Baka naman nakapag-withdraw na siya kahapon.
Di ano oh. Nakaraan pa siya nag-withdraw nung nasa Manila tayo.
Eh, ba't sabi niya sa atin, wala daw siyang cash?
Ano nga ba yung sinasabi ko eh? Baka nga ngayon, eme-eme na lang yun na may kausap siya pero wala naman talaga. Para pagdating ng rider, tayo na naman yung mag-aabono ng 500. Ay naku, impronta kaya natin to be.
Hindi, wag na. May naisip ako.
Ganda ng picture ko dito.
Oy, Vic. Nabayaran ko na yung upa dito ah. 6,000 yun. 2,000 dito kay Ea, 2,000 din sa'yo. Ana.
Eh, hindi ba nga sira yung ATM kahapon? Paano ko makaka-withdraw? Wala nga akong cash.
Alam mo, ang dami mong dahilan. Anong wala kang cash? Eh nakita ko nga dyan sa bag mo, ang dami-dami mong cash.
Hmm, ano ka nagsasabi mo?
Victoria, pwede ba tama na nga yan? Alam mo, napapansin na lang namin palagi. Lagi ka na nagdadahilan, lalong-lalo na pag may bayarin. Samantala nakita namin dyan sa bag mo, meron kang withdrawal slip tsaka diamond ng pera.
Alam mo, kung wala kang balak mag-ambag, sana hindi ka sumama sa trip na to. Dapat maging patas ka. Dapat lahat tayo dito may ambag.
Alam mo, V, tapusin na natin to, okay? Anong gusto mo mangyari? Magbabayad ka ba ngayon? Uwi na tayo bukas. Di pwede na kami palagi nagbabayad ng ambag para sa'yo.
Oh, eto. Yan yung pambayad. Huwag niyo naman ituring ako na parang wala akong dalang cash.
Di kami galit sa'yo, B. Pero sana dapat honest ka. Dapat tulungan tayo dito.
Sige na. Oh, pasensya na guys. Naisip ko din na Tama kayo. Hindi ako naging patas.
Ayos lang yun. Sa ang importante, natutunan mo yan. Tsaka hindi yung iniisip mo palagi yung sarili mo. Lalong-lalo na ganito yung setup, oh.
Kaya nga, kung may problema ka o pinagdadaanan ka, sabihin mo sa amin agad. Maintindihan ka naman namin eh.
O sige. Promise guys, babawi ako. Sagot ko na yung pamasahe natin tsaka lunch pag-uwi.
Sige na, tara na.
Okay.
Enjoy na tayo dito. Drama niyo.
Oh, ano? Order na kayo.
Enjoy tayo.
Eh, sobrang makakalimutin ba talaga si Vic? Every time na bibili tayo, kaya lalabas.
Kung, wait lang, nasa pawang ko. Isa pa nga.
Ano ba naman yan? Bobo?
Sa pawan lang eh, at least di al- alam pa rin.
Ano yan?
Uy guys, order tayong food.
Kala ko ba, mamamali. May, bulol, isa pa.
Ano ba yan? Imbis na one take na tayo.
Ready. On three. Teka, teka lang. O sige, mamaya na lang pagdating ng rider.
Ah.
Sabi ko yan na nga ba yung sinasabi ko eh. Bobo! Ginanon ako.
Alam mo na yung gagawin.
Bobo.
Di, ba sabi niya ba? Ba, ba't sabi niya wala siyang cash?
Oo nga. Oo nga.
Oh.
Kaya nga, oh.
Wag may nai... Ah, yun, game. Oh, ikaw na ulit. Sabi mo.
Video kita.
Ako rin, oo. Oo.
Oo, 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 oo.
Oo, oo, oo.
Sarap.
It's a wrap!
Maraming salamat po sa tagapanood po ng TBON Manila. Kasama po ang Cellboy, ako po si Alvin Teng. Ah, muli po, ah, pakisuportahan po ang Cellboy dahil bawat benta tulong po sa iba.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya Kasama ang barkada, wala kasing saya Sa bawat tulog at galaw Magkasama tayong lahat Tbon Manila, walang pag-aalilangan Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama Sa musika at sayaw, walang kapantay na ligaya Ang gabi dumadaloy, puno ng pagmamahal.